Hello mga ka-super! Share ko lang to sa inyo. Alam nyo ba na mayroon din akong ganito? Dahil dati ako ay nagbe-baking-baking. Yes, ito ay pinadala pa sa akin ni Indoy galing abroad. Ayan oh. Kenwood yan, Kenwood. Akalain mo yun, gumagana pa pala siya. Ito ay, kung di ako nagkakamali, kaedad din to ni Jam eh. Magti twelve years na rin ito, nasa sulok lang. Kasi nag-umpisa talaga ako bago ako magtindahan. Nag-bake-bake ako ng mga cupcake, cookies, pandesal, at kung ano pang tinapay. Tapos ito, nabisi na nga ako, lumaki na yung tindahan ko, hindi na ako napag-bake. So, nasa sulok lang ito. Ngayon na nag-Graham bar ako, nakita ko siya. Sabi ko, tingnan ko kung gumagana pa. Ayan, gumagana pa. Oo. Kaso ito yung ano niya kasama, may mga bakbak-bakbak na nga. Yung isang iba nitong accessories, hindi ko na makita kung saan, naitapon ko na ata. Tapos tinesting-testing ko siya, ay aba, gumagana pa. At ito nga, wait lang. Ayan, pakita ko sa inyo na gumagana pa. Ayan, oh. Oh, ang lakas pa. Ito sa likod yung ano niya eh. Kaso, sa Graham bar kasi, ang kailangan ay yung parang wire whisk. Kaya naman, nag, nag-check ako sa online kung may mga available ba na accessories nito na pwedeng pang replace. At ito na nga. At ito na nga, mga ka-super. Ay, buti na lang hindi ako agad-agad bumili ng ganong mixer, no? Yung, uh, stand mixer na, no? Naghanap muna ako ng accessories. At ito na nga, dumating na kanina. Ang tagal nito. Tagal ko inantay ito kasi galing pang China. Opo. Mm-mm. Ang tagal. At ito, alam ko parang saktong-sakto siya. So, susubukan natin. Ito kasi ang kailangan pag nag-mix ka ng cream para sa Graham bar. So, let's go. Tingnan natin. Perfect! Ayan na. Ayan na. Wow! Magagamit ko na naman yung aking stand mixer. Hindi na ako mapapagod mag-hand mixer. Ayan o. Aha, aha. Ang tibay nitong Kenwood na to. Galing pang abroad. Sana all. Ayan, saktong-sakto mamaya gagawa tayo ng Graham bar. Okay? So, gawa na tayo. Excited na ako. Ayan, sige, ikot, ikot, ikot. Ayan o. Pwede pang palakasan. Oh, wow. Wow. Okay na. Okay na. Ayan, umpisa na natin ang paggawa ng ating Graham bar. So, gagawa muna tayo ng mixture. Mixture. So, ang aking, ano, dun sa aking mixing bowl, apat na cream densada, dalawang E P C, tsaka kalahati nito. Yan. Kasi lalagyan ko ng konting gatas para may tamis naman. No, kasi mga bata yung aking mga customer gusto nila matamis. So, dahil nga maliit yung ating mixing bowl, dadalawang batch tayo. So, ito muna, dalawa, isang E P C, dalawang cream densada, tsaka kunting gatas. Ayan, so i-mix na natin dun sa ating stand mixer. Number one lang. Number two. Number three na yan, guys.
Tinodo ko na guys. Ayan. Kinakabahan ako dito sa aking stand mixer. Baka bumigay. Nakakaloka. Yan. Hanggang five speed pa pala siya guys. Ayan o. Wow, bumovolume na. Kailangan pala talaga ilagay sa high speed. Sa number five. Ayan na siya. Sana lang hindi pa bumigay ito. <laughs> Naku, ayan na. Dumadami na siya. Wow. Ang thick. Ang ganda. Perfect. Mga siguro na ano ko to na mga five to six minutes. Mga five minutes lang siguro. Yan o. Wow. Ang galing. Hindi na tayo mahihirapan. Ayan, dumobol naman siya. Ayan, galing. Gawa na tayo ng ating Graham bar. Ilagyan ko ng cream o. Kasi cookies and cream yung ating gagawin. Ayan. Bukod dun sa ating toppings na cookies and cream din. Ayan na guys. Ang galing. So, ilagay muna natin to sa rep habang ako ay naglalagay pa dito. Binantayan ko kasi. Okay?